Logalogs, travel buddy ba ang hanap? Baguio, Bicol o Mount Pulag? Huwag kang manghahamon dahil kayang-kaya niyang pumalag. Sa mundong puno ng kulay at saysay, sama na't maglakbay. Di ka magsisisi, siguradong tatawa ka at mawiwili. Kulang ka ba sa budget pero gusto ng biyahe na you will never forget? Aba, worry no more dahil sa kanilang trip, hindi ka mapapa sana all. Kapag gusto, may paraan. Iyan ang motto ng kanilang pagkakaibigan. Kaya sama na kay E-chan dahil siguradong hindi ka maiindyan. Meet E-chan na para sa kanya, ang adventure truly walang limit. Dahil kahit kayo'y gipit, magagawa ng paraan kahit buong barangay pa ang bitbit. Oh, bongga! Viral ang kanyang contents na puro gala. Ultimo, kahit wala kang passport o visa, he can make a way para lang makapag-bonding ang barkada. O ha? San ka pa? Sama na!
It started a week ago lang kasi uh, syempre, ma- doon mo lang naman mafe-feel yung mamimiss mo yung mga kaibigan mo after like two months nang di pagkikita. Kasi two months ago pa kami nag-meet. Tapos parang naisip ko, mag-Discord nga tayo. Tapos sabi ko, ah, ayaw nyo ah. Ayaw nyo magpakita sa akin ah. So nag-share, nag-share screen ako ng Google Map. Pero at that time, hindi pa pwedeng ma-record, so nagpatulong ako sa friend ko. After that, inedit-edit ko ng onte, then shinare ko sa aking account sa TikTok. Ayun, biglang nag-boom, madaming nag-comment na ituloy-tuloy. And tinuloy ko siya. Ang next is pumunta akong Japan, tapos pumunta ako ng... Um, nag-solo hiking ako, nag-soul searching ako dun sa isang video.
Pag ako naging kwento talaga sa trip ko na to, Diyos ko Lord. Ba't may motor dito? Paano nakadaan yung motor dito? Naglalakad-lakad pa ako, may motor naman pala. And hihintayin natin yung ating mga kagrupo. Pupunta tayo sa kanilang camp. Dahil iniwan nila ako.
With the help of technology, iba't ibang lugar na raw ang kanilang napuntahan with their discovery. Google Earth at Zoom lang ang kailangan.
Oh my God, nasa Disneyland na tayo! Ah!
Tsak mag-enjoy kayo sa bawat lugar na mapupuntahan. Kaya naman hindi na namin ito pinalagpas. Sumama na kami sa kanilang trip na no need ng gas.
Wait lang, alog!
Matapos ang maalog na uh, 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 boat ride, di tayo pahuli sa snorkeling and discovering the beachside.
Ayan si Nemo! Si Nemo!
Di ko makita.
Be, si Dorian!
Di, di, dilis yun eh, dilis.
Dilis!
<laughs>
Hindi rin nawala ang picture para sa magandang memory ng ating adventure. O ha? Tipid! Bukod sa pagiging content creator sa gabi, isa rin siyang student taking up a double degree in chemical engineering and chemistry. Oh wow, brainy! Kasabay daw ng kanyang trip na nakakawili, lagi niyang pinaalahala ng sarili na pagplanuhang mabuti ang road na ite-take para hindi siya makagawa ng mistake.
Siguro you only live once, pero take it as a grain of salt na kumbaga wag abusuhin yung mga bagay. Kasi ang natutunan ko, hindi dapat lahat ng mga bagay kinukuha. Like dapat palaging pinag-iisipan, lalo na yung mga brand deals na mag-i-email sa'yo or magre-reach out sa'yo. Kasi hindi naman lahat yun uh, may intention to do good sa'yo. So dapat always be in mind, pero at the same time, have fun.
Para sa iyo, E-chan, for sure, sa sipag mo eh, True Travels na ang kasunod. Trip to Baguio, Palawan o Bicol Tour na ang aming mapapanood. Totoo nga kung ayaw, baka may secret handaan. Este, dahilan, kung gusto, maraming maraming paraan. Ang bonding with your loved ones ay di naman dapat pure gastusan. Dahil sa happy trip na pangmalakasan, yan ang always walang atrasan.